Okay ra siya niya?
Hmm.
Ha? Samsung siya, unsa na siya cellphone?
Samsung, Samsung man siya, Mama Sita.
Samsung ang gamay.
Samsung tanan, di ba? Samsung tanan.
Yes, ma'am. Samsung just
Opo, Samsung tanan.
Kaya asa man pinakabarato?
Ano eh, four, ang four seven nine zero, four two nine zero ma'am.
Four?
Yes, pero three gig thirty-two na siya. Unlike ani nga sixty-four gig na one hundred twenty-eight.
Mia, hindi ko sanay yung cellphone.
Ano yun?
Okay na to?
Ah, check naman yung camera, Mama Sita eh. Maganda naman siya, oh. Sa likod.
Gamit mo.
Ayan, photo, video. Ay, sorry.
Ano siya five G niya, ma'am? Kani ang
Oh, okay lang naman din ang video.
Ano na duwa? Ah, twelve nine nine.
Oh. Photo.
Kaming memory card dito.
Ilang memory card?
Yung one twenty-eight gig namin, nine hundred ninety lang.
Ah, pero kung itong, ah, ito na lang, tanan, five.
five nine ninety. Yung five nine ninety, ma'am, four gig, sixty-four gig na siya. Gusto niyo lagyan ng one twenty-eight gig, pwede rin. Meron kami available dito.
So, pila lahat?
Pero itong seven thousand, pila na siya karon?
six nine nine.
Ah, six nine ninety. Parang ano.
Okay lang.
Okay lang ba sixty-four gig? one thousand din naman ano. Mama, dali mo kung memory card pag ano. Di man siya mag...
Pero wala memory, di ba?
Oh. Lagi, ano, ano man siya?
Built-in na niya yung sixty-four gig, ma'am. Built-in na siya. Kung mapuno na siya, pwede gyud mo siya.
Oo, mga...
Yung five nine ninety, ma'am, five nine ninety, lagi siya. five two ninety. Kanila siya may nag-promo ang five nine ninety.
Yung sixty-four gig pila. O, five nine ninety. six thousand.
Carry na.
six thousand.
Ayun mo?
Oh,
Check na ko available.
What tinggal?
gubagi hapon is laging nasisira. <laughs> Kara, si Kara man good. <coughs>
Naku kaya ako, kaya mo pa man kabuk taguon. Permiti, permiti namang kiraan. Niya ba, sanay naman ako ng luma ng cellphone.
Yes, Mama Sita, okay na siya.
Ha? Kana na lang, oh. Isang may tempered na laban na ba? Papabutangan na lang. Para si... Ay, may papabutangan ako niya kuha. Kang. Halika nga dito. Libre na lang ito, ba?
Boy, boy!
Ay, ala na, cellphone aliling. Ano ba to? Ay, plastic lang to. Ito, to- to- totoong gumagana ito.
Ay, sana ka ayo pagawi-dawi ko kay bayad ko.
<laughs> Pero mahal to, mama, twenty-one thousand. <laughs>
Cellphone ba baka ko ano
Okay. Ano ba cellphone? Ah, sa daw, Ate Donna. <laughs>
Janine, Kamarian.
Janine.
Uy, wag ko salak ka.
Donna Pakala. Donna! Unsa Donna?
Hi, Don.
Ay, ano ba? Magpalit pa ta ng
No.
A zero four po.
Ang lagi niya. Wala na sila. Siya man
Hi, Gids Imperial.
Wala kay siya. Wala mo wala mo.
So that is the phone of Kara, ang regalo ni Mama Sita for Kara, Kara baby. So karon ang cellphone ni Kara guba. Screen? Ano, pwede ba ba maayos yun?
Basag na lahat.
Huh? Ano sa ano, natapakan? Ano yan? Yan? Ay, ito? Ah, tempered man kay Mama Sita. Tempered na siya.
Naka-promo na siya, madam. Ano, one kay six nine ninety na lang.
D F I M Fortea. Thank you for watching. Irenea Alicando.
Pwede, madam. Credit.
Hi, Ma'am G G D Penesa. Thank you. Ming Yong is watching. Thank you, Ming Yong. Liz Soriano, shout out from Nueva Ecija. Alichada ang cellphone na na siya, oh. Ga- ah, mahal nga ito. <laughs> twenty-one.
twenty-one thousand?
Hi, May May Kaaro. Hi, Mia. Thank you. Ming Yong, Ate Mia, I love you. I love you too. Thank you, Ming Yong. Miss you too, Ming Yong. No, wala na tayo masyadong viewers. Two minutes na lang tayo, guys. Ano ta- Pero nasa two hundred forty-six pa rin tayo. Baka kumakain na sila sa farm. Or whatever.